Pinaplantsa na ng Department of Health ang ilalabas nitong guidelines para sa ilang negosyo para maiwasan ang pagkalat ng mpox. Nasa frontline ng balitang yan si JC Cosico.
Kung pupunta ka sa salon, barbershop o spa, huwag magtaka kung may mapapansing pagbabago sa kanilang operasyon sa mga susunod na araw. Maglalabas kasi ng guidelines o panuntunan ang Department of Health sa mga negosyong may close physical contact sa mga customer. Ito ay para maiwasan ang nakahahawang mpox. Ayon sa DOH, kabilang sa mga posibleng ipatupad ay ang pagtuturo sa mga therapist kung paano kumilatis ng problema sa balat.
Na pag may nakita silang mga problema sa balat, wag na munang ituloy, respectfully, sasabihin dun sa kliyente, "Ma'am, sir, baka kailangan po natin magpatingin muna, diba? Tapos meron siguro magkakaroon ng hotline kung saan tatawag or saan i-refer for possible testing."
Pati mga stylist sa mga barbershop at salon, posibleng pagsuotin na ng face mask at guwantes bilang proteksyon.
Kasi hindi to airborne eh. Ang problema lang dito is yung close, intimate contact. So as long as you're able to maintain protection para hindi ka magkaroon ng skin-to-skin contact, pwedeng tumuloy yung mga activities na to.
Pabor naman dyan ang mga staff ng mga salon at barbershop.
Mahirap din kasi kung may sakit yung customer namin na ginugupitan, hindi rin namin alam ay kung kami na rin yung mahahawa.
Mas delikado pa nga sa amin kasi araw-araw kaming humahawak iba-ibang taong customer, di ba? Pag magkasakit kami, nawawalan din kami ng trabaho, ganun din.
Binabalangkas pa ang guidelines at kukonsultahin din muna ng DOH ang mga negosyo ukol dito. Sa huling bilang, may 10 kumpirmadong kaso ng mpox sa Pilipinas mula 2022. 9 dyan ang gumaling na noon pang isang taon. Pinakabago ang 33 taong gulang na lalaki na wala namang biyahe abroad. Hinihintay pa ang resulta ng sequencing sa kanyang sample para malaman kung anong strain ng mpox ang tumama sa kanya. Pero posible raw na ang Clade 2 na naging dahilan ng global outbreak noong 2022 ang tumama sa pasyente. Ang impeksyon sa Clade 2 ay less severe o hindi kasinlala tulad ng ibang strain. Payo ng DOH, kung may makita mga butlig sa inyong katawan, huwag itong kamutin o putukin at agad magpakonsulta sa doktor. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.